Hello mga kaibigan! Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so magandang hapon mga kaibigan, no? So for today's video kaibigan, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa ating negosyo, no? Sari-sari store business. Uh, specifically, more specific kaibigan, tungkol po sa pricing. Presyuhan natin sa ating negosyo, ayan, sa ating mga paninda. So may nagtanong po kasi kay Ate J B, no? May nag-comment sa isa kong mga videos. Shout out sa ating kapatid na si Sis uh, Charlene Gabiana. Hello po Sis Charlene. Yan, magandang hapon po. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Charlene, Charlene Gabiana. Tanong lang po, bakit po yung pinsan ko may tindahan at napakataas ng presyo? Bakit hindi ko nakikita na dumarami ang paninda? Yung paninda niya napakataas <laughs> lang, ang, uh, napakataas lang. Ang swak na gatas, eighteen pesos po. Oh my God, eighteen pesos na ang swak. Kaya Ate J B, fourteen pesos pa lang. Ang shampoo, eight pesos. Bakit hindi nalago? Ayan mga kaibigan, no? So ang katanungan ng ating kapatid na si Sis Charlene, ang pinsan niya ay mahal po ang presyo ng kanyang mga paninda. May tindahan po, no? May sari-sari store ang pinsan ni Sis Charlene natin, no? Ayan, so nagtaka siya, gayong uh, mataas ang presyo, bakit hindi dumarami yung paninda? Bakit hindi lumalago yung negosyo? Well, kaibigan, alam naman natin yung pagpepresyo, yung presyo, pagpa-pricing, isa yung malaking factor sa ating tindahan. Maari itong makapaglago, makapalago ng ating negosyo, or makapalugi ng ating negosyo. And marami na po sa ating mga kaibigan alam na na pagmura po ang ating mga ang presyo ng ating mga paninda, uh, more likely talaga, no? Mas malaki ang chance na tatangkilikin tayo ng ating mga customers na eventually magiging suki natin kasi mura ang presyohan ng ating mga paninda. Pero kaibigan, meron tayong mga kababayan na bago pa lang po sa ganito negosyo pero hindi pa nila ito alam. Meron din tayo, katulad mo dyan, kaibigan, kung ikaw na nanonood, uh, gusto mo magtayo ng ganito negosyo, tindahan, sari-sari store business, dapat alam mo to ha, tungkol sa pagpepresyo kaibigan. So ang iba kasi, lalo na't bago lang, siguro baguhan pa lang yung pinsan ni Sis Charlene, ang iniisip ko kasi na dapat mataas ang presyo, dapat malaki ang tubo, malaki ang patong sa mga paninda. Para, siyempre pag malaki, di ba? Pag malaki po ang patong natin, malaki po ang profit natin, siyempre malaki rin ang perang balik sa atin. Malaki ang perang papasok sa ating bulsa. Ayan. So for example, kaibigan, ito.
Pwede nating ibenta to sa seventeen pesos, eighteen pesos kasi nga less than fifteen pesos po ang puhunan nito, mga twelve or thirteen lang. So pwede fifteen, pwede seventeen. So meron kang profit na mga three pesos or four pesos, ayan. Pero ikaw, gusto mo talaga na uh, mabilis dumami yung pera mo. Kaya iniisip mo, taasan mo talaga ang presyo, gawin mong twenty or much worse, twenty-five, much worse, <laughs> much worse, sorry po, much worse, twenty-five pesos. Kasi ang iba sa atin iniisip na pag malaki yung patong, malaki ang kita, syempre. So, mag magkakaroon tayo ng malaking pera in a very short time. And eventually, pag marami na tayong pera galing sa malaking patong natin, mabi- makakabili tayo ng ibang produkto. So, ibang stock. So, siyempre, dadami yung ating mga stock, siyempre, at para bang lumalago yung ating tindahan sa tingin natin kasi nga marami tayong stocks. Ito yung iniisip ng iba, lalo na't baguhan pa lang no, na uh, tindera, tindero. Pero kaibigan, this is all only applicable ha. Yung pagpepresyo natin ng napakataas, this is only applicable po kung ikaw lang ang nagtitinda dyan sa place nyo. And sorry ha, may dumaan na motorcycle, no? Medyo maingay, no? And uh, back to our main topic, kaibigan, sorry. <laughs> Parang intermission number, may dumaan lang, no? Yung tindahan ko kasi ay nasa harap lang ng, um, ano ba to, road. Yan. Hindi naman, barangay road, maliit lang na kalsada. So kaibigan, yung mataas natin na papepresyo, okay lang po yun, no? It's okay kung sa place nyo, wala kang kakompetensya. Kung sa place nyo, mayroon kang kakompetensya, pero parehas kayo. <laughs> Mataas yung presyo ng mga paninda. Okay lang talaga, kahit mahal pa. Kasi nakapunta ako, kaibigan, sa mga probinsya, la mga liblib na lugar, nag-iisang tindahan, ang mahal! Ang mahal ng presyo! Hindi ko naman masisisi. Ang layo kay kasi ng wholesalers, ang layo ng supplier, mamamasahe pa sila ng malaki. Kaya, mahal talaga ang presyo ng kanilang mga paninda. Nagpunta kami sa Negros, kaibigan, sa place ng, ang, ng, ng aking husband na si Francis. Mahal ang mga paninda. Kasi nga, siguro dahil siya lang nagtinda, no? <laughs> Talagang malayo ang mga wholesaler at supplier yung bayan. Kaya malaki rin yung patong niya, kaibigan. Kaya siguro mahal. Pero kahit mahal, bumili pa rin ako. Yan, bumili ako ng shampoo, ng sabon, kasi kailangan. At siya lang ang merong tindahan sa place na yon. Kaya okay lang pag ikaw lang ang meron, ikaw lang ang tindahan na nakatayo sa place. Pero kaibigan, pag meron kang kakompetensya, for sure, ang pinsan ni Sis Charlie, no? For sure, mayroon siyang kakompetensya. Kaya, hindi lumalago ang kanyang negosyo. Mahal kasi, no? Mahal ang presyo ng inyong mga paninda at meron kang kakompetensya. Matik na yun, kaibigan, whether we like it or not.
Sorry po again, ang ingay ng mga bata, no? Naglalaro sa labas. Kaibigan, whether we like it or not, yung ating mga kapitbahay, yung ating mga customers, maghanap talaga sila ng mga tindahan na mura yung mga presyo. Kaya ikaw kaibigan, as much as possible, wag mo talagang taasan yung mga presyo na yung paninda. Pero hindi ko naman sinasabi na babaan mo talaga na very mababa dahil malulugi ka naman. Ayan, hindi ako la, hindi na ako lalayo dito sa place namin. May kakompetensya ako isa. Ayan, so noon ang ang mura, <laughs> ang mura. Dinandaan na lang ako ng mga kapit ibang kapitbahay ko kasi nga mas mura doon. Ayan, so okay lang sa akin, hindi ko hindi ako mag-dive ng presyo, hindi ko siya sinunod, hindi hindi ko mas pina hindi ako mas pinamurahan pa yung aking mga presyo. So bahala na lang yung aking kakompetensya kasi sa tingin ko, kung gayahin ko siya, masyadong mababa yung profit, masyado yung mababa yung kita, yung patong ko, ay malulugi ako. Kasi hindi lang naman presyo, hindi lang naman capital ang ang ay i-consider natin pag tayo magpresyo. Marami tayong i-consider, pamasahe. Yan. Yung ating bayad sa tagahakot, ayan, yung mga kargador sa palengke, no, taga tagabuhat, pamasahe, gasolina, kung meron ka sasakyan. Ito, electricity, maraming expenses kaibigan. Kaya, hindi lang ang basihan yung capital talaga sa pagpepresyo. Kaya, hindi ko ina-advise na masyado mong babaan ang presyo ng iyong mga paninda dahil sure kaibigan, malulugi ka talaga. Hindi ngayon, but eventually, after few months or year, swerte na nga nino kung aabot ng isang taon, pag masyadong mababa ang presyo ng iyong mga paninda, ay swerte na kung lalago yung negosyo. Maliban na lang kung wholesaler ka. Pero kung katulad ni Ate J B, isa ka lang retailer, namamalengke o nag-grocery ka rin, ka rin lang sa isang supplier, isang wholesaler, eh, babaan mo ng babaan. Yung bawat paninda, peso lang tubo mo. Kahit napakalaki ng puhunan, peso pa rin yung tubo mo. Eh, malulugi ka talaga. Kaya, hindi dapat mahalan, hindi masyadong taasan ang presyo, hindi rin masyadong babaan ang presyo. Ay, malaking pagkakamali mo kaibigan kung sa tingin mo, babaan mo talaga ng bababa para dadami yung suki mo. Oo nga, pag mababa talaga, masyadong mura ang presyo na yung mga paninda, dadami ang customers mo kaibigan. Pero, eventually, malulugi ka. Hindi mo lang mamamalayan agad-agad. Malulugi ka kasi wala ka ng pang-roll. Kasi yung napakababang profit mo, napakababang tubo mo, ayan, sakto lang pangbayad sa mga expenses. No, kulang pa. Siguro kukulangin pa. So, pag masyadong mababa, kaya kaibigan, ang pagpepresyo natin, pag tayo ay retailer, retailer ranges from, ito talaga advice ko sa inyo, hindi five percent, ten, ten, fifteen, twenty percent pataas. Huwag naman sigurong pataas na lang, twenty na lang, no? Para gaganahan pa rin yung customer natin na babalik sa ating tindahan. Kasi kaibigan, ito talagang palagi ko sinasabi. Sa pagpepresyo, pagpepresyo ng mga paninda, dapat fair po tayo magpresyo. Hindi masyadong mababa, hindi masyadong mataas. Kasi pag masyadong mababa, malulugi ka talaga.
Hindi mo lang mamamalayan. Eventually, slowly, slowly, malulugi ka pag masyadong mababa ang presyo. Pag mataas naman, kikita ka ng, ng malaki, pero hindi naman babalik si customer. So hanggang maabutan ka lang ng expiration date yung mga paninda or ikaw na lang gagamit na yung mga paninda kasi wala nang bibili kasi mahal. So obviously, yung pinsan ng ating kaibigan na si Sis Charlene, obviously hindi lalago ang kanyang tindahan kasi napakamahal ng kanyang tinda. Biruin mo, swak na gatas eighteen pesos, fourteen lang kay Ate J B, pwede ngang ibinta ng thirteen, di ba? Pero sa shampoo, same kami, eight pesos lang. Kaya sana Sis Charlene, no, nasagot ko ng mabuti yung kanyang katanungan. Talagang hindi po lalago ang negosyo ng iyong pinsan kasi napakamahal magpresyo. Kahit ikaw siguro kapatid, no, Sis Charlene, no, kahit ikaw, maghanap ka talaga ng murang mga tindahan, no? Kahit pinsan mo pa yan, siguro maghanap ka talaga ng ibang uh, tindahan na doon ka bibili kasi ang mahal ng mga paninda ng pinsan mo. Kaya sure, uh, obviously, hindi talaga lalago ang negosyo ng iyong uh, pinsan, Sis Charlene, kasi mahal. Huwag po natin masyadong tataasan yung mga presyo ng ating mga paninda para babalikan tayo ng mga customers. Okay? Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po ang dulo yung ating video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo, lalo at bago ka pa lang dito, no? Magsari-sari store business. And sana kaibigan, no? Kung hindi ka po nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin na aking family. O tingnan si Ate J B, no, pinapawisan ako kasi nga nagtitipid ako, nagsisave ng kuryente. Hindi ko muna ni-on yung aking electric fan. Again, thank you so much kaibigan. Lagi mo lang tandaan niyo parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Teka, asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.